Ah, ito na lang. Sige, ito ng birthday mo.
Talaga?
<laughs> Ayan. So, parang more or less na lang.
Wow.
At saka mali pati mga spelling ng pangalan.
May puti pa rin yung mata ko.
Anong gulo pare? Nakalagay sa father ko, ang pangalan ng father ko.
Tingin.
Oo nga.
Emil Joseph daw totoong pangalan.
Sabihin mo ni Joya. Take a look at her.
Pero nung tinanong ko yung lola ko, wala nang totoong pangalan ni Papa.
Sabi nila,
Nung nakalagay sa July kong ano, birth certificate, nakalagay. Emil Joseph o Joseph Emil pala, o Emil Joseph. Di ko na alam ay. Ganun. Parang nagtanong ko sa lola ko, ano bang pangalan ni Papa? Joseph Emil o Emil Joseph? Si Lola nakatakagano na si Lola, ha? Ha? Ano? <laughs> Hindi ko alam. Oo, ah. Talagang si Lola talagang naano ko na, yung sa bagong pagkatao ko, pag, ano po bagang tutunan?
asan si Joya?
O si Lola rin kumisan, wala akong masasagot, hindi ko alam.
Joya,
Ganun. Kumisan, na-change topic na lang ni Lola.
I need you, girl.
Ganun. Ayun, parang ano ko na sa isip ko na huwag nang pag-usapan yun.
Kaya mo yung mata ko, may puti. Sa black, tas sa around.
Grabe talaga yung papa ko. Oh, grabe si Lola eh.
Bakit?
Talagang nasa bus kami, sabi pa ni Lola eh, German talaga, Joseph yung papa mo.
Hindi, wala. Wala akong nafe-feel na pansin na ni Biggel.
Parang Hitler. Sabi ganun. Ibang ugali pala ng German sa ano. Sana hindi ka maging ganun na gano'n niya sa akin. Sawa naman ng Diyos, maganda yung pagpalaki sa akin. Hindi ako kagaya. Ayoko husgahan din si Papa. Siyempre. Ngayon ko lang sana, kung ako'y nandito, kaya naman ako'y nandito eh, para sa kanya eh. Kung sakali man na magkita kami, gusto ko lang malaman niya na mahal ko siya.
May ano kayo? May vice.
Kahit kabila ng lahat ng nangyayari.
Ha? Ito?
Pero yung balita kanina, hindi ko alam. Naisip ko pare kung ano ba gayon, kung kahit si kuya parang naghinala din sa akin na parang dito pa. Di ba sa iyo yung long sleeve?
Mm-hmm.
May sinabi baga ako sa yung first time kong makasuot ng long sleeve. Bagay?
Hindi ko alam.
Talaga?
Oh, talaga. Alright, see you. Good night, guys. Good night, Kuya, good night. Good night, everyone. Good night, good night, good night.
Siguro parang Carly, pagkasabi kong first time, nagkamali ako yata. Ay. Dapat,
Oo.
hindi ko alam kung ano mangyayari bukas.
Bye.
Diyos ko, tulungan mo ako. Ano baga,
No, no, no.
alam niyo po ang katotohanan sa puso ko.
No search. Pwede na. Kahit walang damit.
Pero, yes, sir.
I think it's from cleaning the
Hindi siya matanggal eh. Yung mata ko, may white na.
Saan?
Loob. No?
You don't mind if I take it from you?
Good night all. Good night sa lahat.
Everyone.
Mutant na ako.
Ayaw matanggal?
Hindi siya gumagalaw. Parang nasa loob.
Did you touch it?
Napansin ni Biggel. Good night, pre.
Good night.
Good night.
Good night sa inyo lahat. Good night.
Night. Night. I put this pillow here yesterday.
Huh? Where, what did I do? Here?
That's cute.
Sorry, can't help it.
It's okay. It's not a problem. That's just here. That's better.
Hindi na pwede lumabas, no?
Later. Okay na. Hindi matanggal.
Hawak ko na kay Divine.
Bukas muna. Pwede.
Good night sa lahat.
School ako. Bukas ulit. Night, everyone. Night. Kuya, good night. Night, Sophie. Night.
Night, Igoy.
Night. Night, Igoy.
Good night. Good night, Diane, Carrie, Chicha.
Night also, Igoy. Night, Mami.
Carlo, Carlo.